Hello everyone! Nanay Duday here. And isi-share ko nga pala sa inyo, nagpunta nga pala kaming Ilocos at bumili sila nitong kalamay. So dati nga bumibili ako nito yung mga sa tindahan lang, yung mga piso-piso. Hirap na hirap akong kainin siya. So 30 years old na ako, biruin nyo yan. Ngayon ko lang nalaman kung paano ba dapat kainin ng tama ang kalamay para naman hindi ka mahirapan at makain mo siya ng buo. Paano ba naman, takang-taka naman kasi ako sa mga kasama ko sa sasakyan habang naglilibot kami, inangatngat namin to at nagtataka ako bakit sila nakakarami na at ako isa pa lamang. Bali kasi ang 100 pesos ito is 15 na piraso. So halos sila naubos na nila yung 5 na piraso, ako nakakaisa dalawa pa lamang. So ganito ko nga siya kinakain pagbukas ko, nginangatngat ko siya. So may mga naiiwan nga, makikita nyo, di ba? So ayan, sorry, hinagisan ko yung kasama ko para naman may kasama akong kumakain. Ayan, ganyan ko siya kinakain, isa-isa. Parang yung tagpipiso sa tindahan dati na ganito rin siya, na kalamay. Ayan. And then, sinabayan ko na rin siya ng kape para madali siyang matunaw kasi dumidikit siya sa mga gums and sa mga ngipin natin. So, sabi nga nila, masarap siya pag may kape din. Pero sabi nila, ganito nga yung natutunan ko sa kanila, ganito pala siya kainin. So, tignan nyo mabuti. Pag open nyo nung kalamay, nung plastic niya, itutupi nyo siya para magdikit yung two sides. Ayan. So, one half na siya, diba? Kung makikita nyo. And then next is itutupi nyo siya ulit para maging 1/4 na siya. Apatan na siya. Ayan. So, nagdikit na yung apat na sides. So, pag nagdikit na siya, ayan, pwede nyo na siyang kainin para naman sulit na sulit at feel na feel nyo yung kalamay, di ba? O, di ba, halos walang natira, di ba? Ganun lang pala yung technique. Biruin nyo yun, 3 dekada na, ngayon ko lang siya nalaman. Kung kailan nakapunta ako ng Ilocos, ganun lang pala siya. And then, sasabayan mo siya ng mainit na mainit na kape. Ayan, di ba? Sobrang sarap. Ayan, shinare ko lang kasi natutuwa lang ako, di ba?